Ay nako guys, iwasan nyo ang music na to. Nako, ilang beses ko na tong sinubukan kasi nga trending. Alam nyo naman na kailangan natin sumabay sa trending ngayon. Kung ano yung trending music, kailangan natin i-try para nagbabaka sakaling mag-trending din ang ating videos. So yun na nga guys, trinay ko nga etong trending music na ito. At nakikita ko naman ang dami-daming gumamit at nagka-million views pa sila. Pero tatlong beses ko na po siyang sinubukan. Copyright talaga. In-adjust ko na. Trinay ko na siya ng 10 seconds, 8 seconds. Ganun pa rin. Copyright pa rin. Trinay ko ulit ng 6 seconds. Ganun pa rin. May copyright pa rin. Kaya gusto ko itong ibahagi sa inyo guys para iwasan nyo pong gamitin ang trending na audio nito kahit gaano pa karami ang gumamit niyan. Kahit nakikita nyo nagte-trending ang kanyang videos, wag nyo na wag nyo po itong i-use audio kasi nga magkakaroon kayo ng copyright. Tingnan nyo naman yan, oh, di ba? May copyright ako. So, ang audio na yan guys ay walang iba kundi itong Lel Butang. Oh, yan na audio ha. Alam nyo na yan. Na, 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 na. Yan. May copyright issue yan. So, magkakaroon po kayo ng alert sa inyong support inbox. So, hindi ko lang alam yung mga gumagamit niyan kung na-check nila ang kanilang mga support inbox kasi meron talaga yung copyright kahit pa-invited ka sa license music. Katulad ko guys, invited ako sa license music pero nagkakaroon pa rin ako ng copyright, especially dyan po sa tugtog na yan. Kaya well, no choice guys. Alam mo yung meron ka ng 20K views in just 2 hours, 1 hour. Pero no choice, kailangan mong burahin kasi meron kang violation. Yes guys, napakalakas ng audio niyan manghatak ng viewers. Biruin mo, meron na akong 17K views in just less than 2 hours. So nagulat din ako guys, no? Pero pagtingin ko sa aking support inbox, ayun, bumungad sa akin. Charan! <laughs> Kung nakatulong ang video ito, please don't forget to share, comment, and react. Thank you so much.